Okay guys.
Unang strike natin ngayong umaga.
Ayun.
Wala pang alas 7.
Oo. 7, 11 na. Pakita mo nga yung oras, pakita mo.
10 meters na lang po, mga Jegol.
Oh.
Aba, kita ko na, oh. Ah, barabaksaw. Ah, sapi.
Sapi, sapi.
Sapi.
Sapi. Sapi. Oy.
Oh, Ruby, Ruby.
Oy, Ruby.
Papakita mo dyan, ha? Pagyabang mo. O, yabang mo. Yan.
Oh, biwas, biwas. Nylon, nylon, dala. Palo, palo.
Sige, hawakan mo.
Goals, nasa 2 kilo yata to.
Oo,
oo, nagba-vlog daw. Pwede na to, pwede na.
Ay, yari sa weather yan. Kay guys. Okay, guys.
Una nating huli to, mga Jegol.
Guys.
Okay lang ng kaunti, pakain.
Oo, harap pa yung pamain, kami lang mamimisugo.
Ay, bagay yung plastic.
Ilagay mo sa plastic. Para sariwa.
Okay guys, nagagalit mga kasama natin at tuturo na.
Hirap na sa balot ko.
Isa pa.
Oo, yung Darren. Pasok mo. Kumado. Kaya guys, ikaw na magsuot.
Eh, wala tayong magagawa, utos ng pinuno.
Guys, sinuotan na ako ng necklace.
Mga Jegol! Mga Jegol!
Sabi.
Pare King, kapirma na tayo dalawa.
Malapit na.
Oh, wala. Wala kayo sa cover ito. Wala kayo.
Maliit lang din, malakas lang.
Ang dami naman yun eh.
Ayun na.
Ay, pa, hindi na pala kailangan ano dito eh.
Lumpo na pala. Ah, baby.
Mga baby po, mga baby pala dito.
Inahin, inahin, inahin.
Ha? Alin? Uli si Untak. Oo. Abe, yung tarik ni Toto. Yeah! Yeah!
Kwintasi, kwintasi.
Ah, parang sabi.
Hindi ba? Kwintasi, kwintasi.
Sapi.
Pero mo muna kay Captain Strike.
Yeah. Oy, Tal, tal, hawakan mo ako sa likod, dali.
Arda, arda, arda.
Oh, guys. Ah, pare, pasuot nga, dali.
May number mo, may number.
Tol.
Okay, si Tol. <laughs> Ay, guys.
Tagasuot na lang pati ako, tol.
Susunod ka din, tol.
Ah, ano ah.
Uwi at saka ulo, ay ang Grabe yung ano eh.
Okay. Okay guys, nakadali tayo.
Salamat sa GoPro ni Paul Curbs.
Yun, oh, strike ni King, oh.
Sana nga po.
<laughs> Sana nga po. Okay.
Ano, tatrap ako.
Nice one, nice one.
Dikit ng dito pa. Hindi na nalayo ng maigi.
Yari ka man dito, boy. Pump like a man. <laughs> Pump like a man. <laughs>
Malaki tol.
Ayos lang, tol. Bakit yung mga mangilo.
Tatakawan niya, mga ganyan. Yung sa tail, nawala.
Okay, gamit po natin reel ay Penn Fathom. Ang maintenance po natin ito ay si Parin Darren. Kung gusto nyo pong mag-jigging katulad namin, at wala kayong gamit, pwede kayo pumunta sa kanya, may kayo ng advice kung anong gagamitin. Kompleto po doon. Meron po doon mga biwas, mga jig lure, fishing rod, fishing reel, and everything. Pag meron kayong alahas na sira, pwede din ayusin.
Yan, pwede rin ibenta. Wala ako nun. Pare.
Para masarap mag-undak. Ah! Putang ano strike yan! <laughs> Okay guys, oh. Okay guys, oh. May paturo-turo pa. <laughs> Putang ina kaya. Ay ina.
Okay, 1 million views.
Okay guys. Okay. Putang ina ya. Pare. Putang kaya. Akala ko yung Ruby na. Putang ina.
Damit pala niya.
<laughs> Dapat pala ni Ruby Rodriguez ito. <laughs> Guys, oh, tinuloy ko. <laughs> Nagtuturo na pa man ako sa bibili. <laughs> Pero guys, totoo yun, doon kayo bumili. <laughs>
Doon kayo bumili sa kalapit, tapos doon na
At pag doon kayo bumili, eh parang dahil na mahuli nyo, pamunas din. <laughs> Eh, tagala yan. Lord lang, natanggal pala.
Ay, bayon na oh.
Ano, ganso?
Ay, nakaisa din.
Uy, nabaksa oh. Aba.
Ah, tagka.
Oh.
Oh.
Balagbag.
Oh.
Hoy.
Tagka, tol.
Ala ko sa jig, ala jig.
Kala.
Oy, teka lang.
Nakaisa din. Thank you.
Tama ng dalawa.
Ay, dahil, ako pa yan, tuloy pa yan.
Oo.
Dali, tayo gagawa na rin, ako meron na. Ay, tumira ka na, kahit hindi mo na ako videohan, baka hindi magalit.
Mamaya, isa muna.
Nasaan na yung may nakita ko dito, ano eh, nasaan na yun?
Balagbag lang pala.
Di ba gagawin?
Ah, nalansahan din.
Gagamitin ko na.
Ah, sa wakas.
Ay, alat eh. Ah, Darren, ano na?
Nalansahan na.
Eto na, malapit na.
Buti lang ako may... Buti lang ako may batuan ganito eh. Oh, extra. Tapos na nakakaisang biwas nila.
Kasunod na ako, kasunod na ako. Palakaya.
Yeah.
Dali, tayo gagawa din.
Oh,
Kumuha ka na. Eh, sa ito, at para hindi makasama sa...
lang ito. Ah, malaki pati sa akin, tol. Oh.
Okay, ba, hiwalay mo, baka magkapalit.
Oh. <laughs>
Yan pala yung malaki.
Malaki sa akin, malaki.
Eh, huli ni Darren.
Ah, pinakamalaki pala yung huli ko.
Sa tingin na.
Sarap. Meron.
Oo, na pala Tayo gagawa.
Isda din.
Tayo gagawa din.
Isda din. Tol Titay, wala nang ganyan sa akin.
Lasang gamot. Basahin mo yung ano.
Sige. Ay, okay, sa bala.
Ano mo ng daliri na eh? Ay, yan tol, tugtungan mo yun ay.
Hawak, hindi, hawak.
Hindi na isa.
Jegols, tayo banat ng mga Jegols.
Tugtungan mo ito ay, pare. Yeah, para malaki ang buka, malaki ang entrega. Kasi pare na tol.
Pag malaki, mas malaki.
Nadali na naman yung jig ko. Hindi umabot ng pailaw.
Ah, ba, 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 ba. Ba, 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 ba.
Aba ba?
Ah, ba, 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 ba. Kailangan i-drag.
Dali agad dyan ah.
Kailangan i-drag. Ngayon at kailanman.
Yun na kailanman.
Uy!
Dapat ay naka-video.
Ay, ayan, oo,
Dapat ay na. Ulit, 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 ulit.
Kapalay, nagigisinger.
naka-video mga Jegols.
Mataas lang tayo, pare.
Oh, ba, ba, dalawa pa yata ito. Aba.
Oo, ba, puta nga.
Mabot.
Mataas lang tayo.
Mga 5 meters na. Oh, ba, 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 ay, talaga nananalasa ang mga isda dito ah. Kakapalit yata ng mga huli ah.
Oh.
Nakadrag, nakadrag.
Nakadrags ngayon at kailanman.
Nakadrag. Ano, makakawin pulis yan.
Yan, yan. Nakakatam na yan.
Mare-raid yan, nakadrugs. Nakadrugs yan, tol.
Nakadrags. Aba, malulupit ang hila dito.
Oh, ba.
Sarap.
Okay.
Opo.
Kaboses ano na wala.
<laughs>
Kanina ito.
Uhuy! Huli tayo mga Jegols. Ayan na. Ayan na, ito lang pala. Ah, kaya ba ang pakinain?
Dito lang.
Yung pinaka...
Liit na liit, malaki ang huli.
Ito, oh. Ito, ito.
Nangangatal for si Paul Kirby.
Ito, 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 ito. Oo, oo, yan. Kahit magkapalit-palit niyan. Hindi na pati yan.
Oo, babay kasi maliit yung sa kanya eh.
Ito rin sa kanina.
Wala itong dulo. May dulo pa ba ito? Ganda pa iba-iba nga. May ano eh. Isang sikbat.
Oo, bo.
Papangan na pati.
<laughs> Sibad mga Jegols.
Ayan, na itong huli ko ah.
Aba, nasabitan sa akin. Oh, wala.
Ah, nahanap pa.
Lagot! Lagot! Tol, oh, oy.
Ay, nahanap yun.
Sino kayang ang...
Ay, nahuli ka na eh.
Meron pala sila eh. Sina Aris ay.
Sino ba?
Sinasabi mo ba yun eh?
Asan?
Sabitan niyo sa akin.
Ah. Ah, dala na naman. Lagi may dala ako.
Ay, patay tayo dyan.
Ayaw mo nun, kaysa walang dala.
Pati
Ah, nagsabid-sabid na. Patay tayo dyan.
huli oh. Isa lang ito to.
Ito si...
King, medyo nagkiking ano na oh.
Oh.
Diba, medyo may seagulls na.
Oh.
Makahuli na si King. Ito ang huli namin. Ang dami. Si Darren, may huli ba yun, Darren?
Meron, meron. Another, pangatlong strike.
Ayan po, nagbibilang na po. Oh.
Si Doc naman ito, wala pa.
Tatlo.
Wala pa.
Meron na pala.
Yabang mo naman.
Yabang mo naman. Patay tayo.
Putulin mo na muna sa iyo.
Oh, maganda ano pare, ano?
Tagalin mo na.
Ba't parang ayaw na ko?
Okay, kay Darren. Huli naman ni Darren.
Ayan.
Ito sa Bida.
Sabiki.
Ito na.
Bahaw tayo guys, bahaw.
Okay.
Sinutan tayo, sinibat tayo ng malaki. Nakalpas. Kung nagising ako, nakalpas.
Ito si Darren, nakakahuli na.
Sa bottom.
Yan na, yan na. Aba, aba.
Ah, biluan.
Oh, Ay, ba yan, ah?
Ah!
Ito, rare po.
Okay,
Rare po ito. Ito mo.
Mataan ko na uli.
Malaman kung ano to.
Mataan.
Rare po yan, oh.
Manggagalaw yan.
Ano po kaya yan?
Patabi nuno ka yan.
Baga-baga. Patabi ka.
Siga yan, siga.
Siga.
Ito, ito, ito. Ang dami na pala dito.
Check.
Huli rin niya, Direk. Yan po, huli na siguro. Di nagkang on. Kita. Ilang meters na yan?
Ha? 50.
Ay.
Ay, bumalik na kayo sa pag-ano ay.
Ay, hindi yan, tara, ang original na biluan.
Ah, biluan, ah, biluan.
Biluan.
Ay, wala.
So, pag ano na ulit kayo, pag sa Becky na ulit.
<laughs> Yan ang biluan ng original.
Sabi din, Carlo.
Eh, bebelat, bebelat to. Bebelat.
Ay, ito, na-strike si Cardo. Pakita mo nga.
Fish report.
Fish report, oh. Bingkal ay, oh.
Bingkal.
Tanggal ang biwas.
Tatlong biwas.
Oh, tatlo.
Tatlong biwas putol.
Biwas, bingkal.
Sayang, ano?
Ano ito?
Oh, lalaglag na pala. Guys, kakaunti ang huli namin. Yun, yun, yun. Yun. Biluan. Biluan. Huli mo, huli mo, huli mo. Huli mo. Yeah. Yeah, huli niya. Huli. Woo! Ano ito ay? Lapo! Ano huli?